Samantala, isang pulis ang hindi nakatakas sa kamay ng batas. Ito'y matapos mahuling nangingikil sa isang dayuhan sa Pasay City. Ang kasabwat nito, kapatid na magpupulis din. Ang sentro ng balita mula kay Bien Manalo.
Bagsak sa kulungan ang mga lalaking ito matapos magkasa ng sariling operasyon gamit ang mga pineking P N P I D para makapangikil. Madaling araw nitong Lunes sa isang hotel sa Pasay City nang hulihin ng mga sospek na nagpanggap na miyembro ng C I D G Pasay ang isang Chinese national at sinabing palalayain umano kapalit ng kalahating milyong piso.
Merong isang Chinese na hinuli ng uh, isang uh, nagpapakilalang uh, Pasay C I D G. Nagkaroon na ngayon ng uh, pagdududa, kaya itong grupo namin pumunta sa Libertad uh, substation para makipag-coordinate, para respondihan yung hotel kung saan na uh, nandoon daw yung uh, uh, Chinese na hinuli nitong uh, nagpapakilalang Pulis Pasay C I D G.
Ang mga sospek, nabistong magkapatid na isang pulis at isang criminology student. Kinilala ang magkapatid na sospek na sina Staff Sergeant Lujan Antonino, isang pulis, at ang kanyang kapatid na si Nelson Antonino Junior, twenty anyos, na isa namang criminology student. Nakahingi pa ng tulong ang biktima sa kanyang Chinese Malaysia na kaibigan na siya namang nagsumbong sa mga pulis.
Sinabi ng uh, ating, uh, ating uh, biktima na dalawang pulis nga daw yung nanghuli sa kanya. Eventually, napag-alaman natin na ito ay magkapatid. Uh, ang uh, gamit kasi na t-shirt nitong ating uh, yung civilian ay isang uh, camouflage t-shirt, kaya may semblance na pagiging pulis. Kaya siguro napaniwala nila yung uh, biktima.
Dahil dito, agad na inaresto ng pulisya ang mga sospek na nahaharap sa patong-patong na kaso.
Sa ngayon, na-inquest na siya. Uh, i-final natin sa pulis natin ay uh, unang-una, illegal detention, pangalawa, robbery extortion, pangatlo, binigyan pa natin siya ng kaso ng uh, violation ng uh, Republic Act ten five nine one in relation to Omnibus Election Code at uh, isang uh, falsification of uh, public document dahil sa paggamit ng uh, fake I D. Yung kapatid naman niya, in, uh, pinailan natin ng kaso ng illegal detention, robbery extortion, at uh, illegal use of uh, P N P uniform.
Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang mga sospek. Samantala, may paalala ang hepe ng Pasay Pulis sa kanyang mga kapwa pulis.
Serbisyo ang ating, uh, ang ating dapat gawin, hindi perwisyo. Ngayon, kung puro ganito ang gagawin natin, mas mainam pa siguro na kung hindi rin lang naman kagandahan ang iyong uh, motivation sa pagpasok sa sa P N P, eh, mabuti eh, mag, wag ka nang uh, magtuloy, or kung nasa loob ka na, uh, pilitin mo na lang magpakabuti.
Bien Manalo para sa Bayan.